Siging pangita anang naang hearing, siging hearing anang one hundred twenty-five million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga seventy kapin million. Pero naaroy nahitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga <laughs> where is now the money? Kana wa gina gihearing sa Congress. Nya gi-zero nila ang budget sa PhilHealth for this twenty twenty-five impeachment nga one day impeachment, record breaking na. Why impeachment tingali sa tibuok kalibutan og sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang vice president. Para ka nas kinabag-an o para lang ni atong two hundred fifteen more or less nga nipirma? Labi na sa ato mga political leaders karon. Nindot kay sila manabi karon kay election man, campaign period man ron. No? Nindot kay sila smile, nindot kay sila og kananaang mga pulong, mga pasalig, mga kunuhay, sympathize gid sila nato kadtong labing ubos, ayaw tuo ana. Atong tan-awon ang ilang binuhatan kay kaning niyang nanagan karon pulos-pulos naman ni dunay binuhatan. Wa may nidagan karon nga wa tay masubay nga mga buhat. Kumusta man kining nanagan karon, mga buta o dili buta? Oy. Ah, sige, ato na lang specify sa Team Marcos o Team Duterte, hain Manilay nindot og bunga, mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo tubag kanang ang ako ba kanang sa <laughs> ang ako ba gigay gigaydan ta mo imo na ng personal. Ay, wala na tubag diya. <laughs> Usbo na to ha. Analysa, hain man roy maayog bunga nga gipakita sa atong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte? Ay tingog. Sa imo ra nang kaugalingon. Dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man ta og lain-lain tag kasinatian. Posible nga kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na doon natay kagawasan sa pagpili.
Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niepekto sa kadaghanan, dili lang sa pipila, mao gyud to'y mudaog. Kay ngano man, pilion man nato ang katong nindot og hatag nga rin nato. Nya kung tan-aw nato sa general, sa Team Marcos og Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kay mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures ug uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba? Hain man ani nila ang nakapaminos aning korupsyon, kaning kurakot nga mag-aso-aso gyud ang korupsyon. Hain man ani nila ang nakapaminos sa gitawag natog pinatyanay, kanang extrajudicial killings. Hain may nakapaminos ani nila. Hain may nila'y nakahatag og kaminos aning krimen, labi na ning tulis, kawat, lugos ug uban pa. Hain man nila'y nakapahatag og maayong sitwasyon sa atong katilingban nga dili na takulbaan nga kung maglakaw-lakaw ka diha, kaliton kag tion anang pusil og pusilon kag diretso. Imong anak babae ga eskwela, kaliton lag bunlot ngadto sa kalibunan, bisan og grade six, bisan og grade three, nya tabangan pag yung rape, patyon pag yun ighuman, ihog pag yun ngadto anang nga ang pangpang, tabunan pag yung mga dahon. Kinsa Manila ang nakapaminos ani kanay atong butaran, kay mga dili na sila daghan og dautan. Dili lang ta mosalig sa ilang mga pulong. Kami sang mga pare, tanawa sad mi. Kumusta man ning nagwali karon? Buta o dili buta? Hap. <laughs> Kanang hap kuha man kakitag jutay unya peligro matumba. Uh, og nakakita mainig pananaw, mailhan na nimo. So ang unang sukdanan sa tao nga dili buta, dili na siya magsigig tan-aw anang mga puling, kanang mga gagmayng apan. Ang iyang unang makita ana ang dagkong apan, ang mga troso mo'y iyang makita. Mao na ingos Kristo, kuhaa usa ng mga troso, una ka makakuha sa puling sa imong isig katawo. Pero kana mga kuan, kana mga tao nga mga buta, mga leaders nga buta, ang ilang makita ana ang mga puling.
Puling sa ilang isig katao. Ha, tanaw na to ha. Leaders man gina nato, manang nanagan karon senador o mga congressmen. Mao na sila gitawag nato sila og House of Representatives na ay National Representatives, mao ang atong upper house, ang atong lower house mao say lower representatives of the people. Tanawa ang ilang gipangbuhat karon. Unsa mang mga apan in relation las corruption, unsa may mga amount nga ilang gisigihan og duki-duki, ang gagmay o ang dagko? Siging pangita anang nga ang hearing, siging hearing anang one hundred twenty-five million kuno nga confidential fund. Unya ang gi-question mga seventy kapin million. Pero naaroy nahitabo hearing dito Supreme Court, niabot yung Supreme Court kanang atong PhilHealth nga <laughs> naa day project kanang Panay, unsa na, Negros, Panay Guimaras Negros nga infra, mao di ay nay gikuhaan og rason nganong gikuha tong reserve fund kuno sa PhilHealth nga sixty million, ah, eighty-nine unta to, sixty ra mao na transfer kay i-finance anang Panay Guimaras Negros nga infra. Nya kana dayng Panay Negros nga infra, matod pa dito sa Supreme Court pag-hearing na na social media, fully funded na di ay na sa loan nato sa South Korea, kanang bangko didto nga nagpa-loan og one hundred seventy-four billion kapin niadto pang nineteen twenty ba to, nineteen twenty-one diha gi loan na nato, pero wa pala na ma-implement kay wa ta kibaw nganong wa ma-implement. <laughs> Unya pagka twenty twenty-two gipalutsan sa naglain kuno matud pa dito Supreme Court og additional budget nga fifty million. Wa pa magsugod ang project ha, pero nana nato ang amount na release na kay loan man. Na loan naman para anang maong project. Pagka twenty twenty-three, lain na sang fifty kapin million ang gibutang na sa daana nga maong project. O pagka twenty twenty-four ba to? Gipa, gikuha na sad ang laing sixty billion sa PhilHealth nga reserve para gyapon anang maong project. Matod pa dito sa question sa Supreme Court, how can you finance a fully funded project? Why is there a need to finance a fully Finance Project. Unya, how immediate nga kuhaon gid ninyo ang kwarta nga reserve sa PhilHealth, gi-reserve ra ba to para sa operasyon sa PhilHealth, inyo gyung kuhaon, how immediate nga wa pa man magsugod ang project? Hain naman da itong one hundred seventy-four million nga gi-release nga loan, nagsugod na ra bag patak ang interest ato? Where is now the money? Kana wa gina gihearing sa Congress. Nya gasugod pa din na nineteen twenty-one. Nya gi-zero nila ang budget sa PhilHealth for this twenty twenty-five tungod kay naa kunoy pundong kwarta nga six hundred billion nga wa tanduga sa PhilHealth based on nineteen twenty twenty-one nga record. Didto na sana nigawa sa Supreme Court. Gitan-aw didto sa Justice nga nag-inquire og nakita nga nineteen twenty-one, uh, twenty twenty-one record sa PhilHealth, ang liability one point one trillion, ang iyang asset, total asset three billion, naa pa gani deficit nga eight hundred billion pesos. Ngano naa may reserve? Where is the reserve nga naa man gani eight hundred billion nga deficit sa asset versus liability? Kining mga butanga, mga igsoon, ako ning gisgutan kay usahay kitang mga leaders, di na lang ko moingon kinsa gid diha sa Congress, kinsa sa Senate, kinsa sa atong executive. Usahay kitang mga leaders, sama ninyo sa mga ginikanan, sama namo mga pari, mga obispo, usahay magtan-aw rata unsa to'y nakaapektar sa atong kaugalingon. Di ta magtan-aw unsay nakaapektar sa kinabag-ang katawhan, anha ta diha mabuta. Kana bang ang ato na lang personal agenda o security and welfare ang atong tan-awon, dili ang kinabag-an, dili ang kinabag-an. We cannot please everybody. Yes, it's true. We cannot solve all problems. Yes, it is also true. But see to it nga ang problema nga atong gisulbad benef- beneficial, makaayo para sa kinabag-an, dili lang sa pipila. Ang impeachment nga one day impeachment, record breaking na. Why impeachment tingali sa tibuok kalibutan og sa Pilipinas nga makabreak anang record nga nisod ang impeachment complaint morning, pagkahapon impeach na ang officer, ang vice president.
Para ka nas kinabag-an o para lang ni adtong two hundred fifteen more or less nga ni pirma? Ah, kana itong tan-awon kay kung ang kinabag-an wa kauyon ana, ang kinabag-ang Pilipino kadto rang two hundred fifteen ang nakauyon, mga buta to sila. Kay ang ilang nakita ang ilarang kaugalingon, dili ang kinabag-an. Makita na nato sa social media unsay reaksyon sa kinabag-an ni anang mga comments karon diha social media. Gabaha, galunop ang mga comments, kamo nalay discover. Din alang kumusulti ninyo. Try to discover by yourselves. Kanus aman ta mohunong aning atong pagkabuta, mga leader sa simbahan, leader sa gobyerno? Unya na bag mga hug na gitas kanal, may lang untag kanal kay pwede ra ta mobangon, ang kuyag mahug na gitas pangpang. Asa ka padong ang Pilipinas karon? Asa padong ang simbahan karon? Gani karon ang ato mga seminaryo dinhi sa Pilipinas, jutay na lang kaayo ang mga seminaristang nanod. Daghang mga parokya karon sa lain-laing mga nasod, bisan sa sentro gani sa Italy, sa Spain, diha anang Europe nga mao ginay sentro sa atong Christianity. Daghan ang mga monasteryo, mga seminaryo nangasira, mga parokya nangasira kay wa nay mga pare. Ngano man, basin ang atong mga leader sa simbahan, apil na ko ani, mga buta na, giguroy na nila ang simbahan padong sa kanal o padong sa pangpang. Ang ato rong nasod na ay utang hapit na moabot kuno naog seventeen trillion pesos. Kabayad pa ka ana. Nya sige gyapon ang korupsyon, sige lang gyapon kining ni ang away natos mga naso, mga nasudnong mga leaders. Asa ka padong ning atong nasod twenty years from now kung dili gini masulbad, mga hug gitas kanal. Ang inyong mga anak, way labot ang ako, kay wa pa man ko'y ako. <laughs> Ang inyong mga apo, unsa kay atubangon ana nila nga kahimtang sa Pilipinas nga karon gani ni pingit naman tas kalisod. Lisod na magpalit og bugas, daghan naman kay manganhis ato dinhi, magpapalit og bugas, magpapalit og tambal, magpapalit anang naang mga sapatos og uniform sa ilang mga anak, magpapalit anang naang magpabayad anang tuition, hasta pamliti sa ilang mga anak nga nag-eskwela anhi naman pangayoon sa ato.
Lisod naman gay ta kolekta gani dinhi, galisod naman gay tag baligya aning slot, nganong ari pa gyud mangayo? Wa man gani magminyo ang pari ug ang madre, ako naman hinoy gasigig pangitag kwarta para sapatos, para gatas, para anang kuan. Pagka nya inig tan-aw ra ba nako sa mga record kay ako man ang ipasurvey, way mga kasal kasagaran, way kasal. Nya moingon din, "Pader, daghan mig anak, unya wa mi trabaho, nya naa mi daghang anak, way mga kasal." Ako sige kong ingon, ay mo pagpuyo-puyo, ni ay na nagpuyo-puyo, mangayo pa gyud nako og suporta nila. Gisupak pa gyud ang akong gisulti, unya ako pa gyud pangayuan og suporta. Di ba? Unsa may tawag ana? Adding insult to injury. Ambot kasabot ba sa kamo ana? Ako galison kog sabot ana, adding, adding insult to injury. Naay way simba-simba, wa gyud anhi-anhi dinhi, siging bisyo, ang anak nagbasket, nabali ang tiil, nangayo na sa dirig para ipa gasto. Nako, sus, way simba-simba, way hughog kolekta. Nya, sige lang duwa, bisag adlaw Domingo, nabali ang tiil, ako na'y pabayron. Ngano man na? Kay ang atong panudlanan sa gobyerno wa nay hapit sod. Wa nay hapit sod. Inig inig ingon na to sa atong suak kanang social action team, ila man ang interviewhon, ningadto sila niya ning opisinahan, gitagaan sila ani, gamay intawon kayo, ningadto sila aning politikuha, gitagaan sila ani, gamay kayo, dili gyud paigo, Father, mo nang namasin sila diri sa simbahan. Ako ah, ato ganing kolekta be, ako mong paminawon o para tagbaw ta ani. <laughs> Oh, ang atong S B F dag napatay para ni sa atong kumbinto. Napay seven thousand nine hundred twenty-eight ka slots nga wa pa mahalin. Pero ang atong halin niabot na sad og fifty-two thousand seventy-two ka slots. Oh, di arang-arang na lang ni. Pero napay seven thousand nine hundred twenty-eight ka slots, tag five hundred pesos, wa pa ni mahurot. Pero pasalamat ko ninyo mga igsoon, ang atong Santo Niño's Healing Gifts nahuman na gyud kahalin atong Biyernes. Nasobrahan pag ninety-five ka slots. Ah, pakpakan na to. Praise the Lord. Nahihinay ra gito siya. Nya naa pa gitay haligi para ni Mama Mary, itabang ni natos kang Father Arnel, five thousand six hundred thirty-two pa atong halin. Napay six thousand three hundred sixty-eight nga tag one hundred pesos. Nya nasa ni twenty slot challenge nga tag two thousand twenty-six nang atong nadawat. twenty slot challenge kay do naman tay gisaad nga twenty kahaligi ang atong i-donate didto.
Hala, palita sa ninyo. Ginagmay lang, pero ato gining gigamit para sa kaayuhan sa kinabag-an. Unya, naasay ato rong celebriton nga Holy Week, magsugod naman karong Miyerkules, mag-Miyerkules sa Badlis naman ta. Ipangrimit din ang inyong mga lukay dinhi. Ah, para sa atong gastuhanan sa Holy Week o sa atong umaabot nga twelve ah, Parish Fiesta karong May three. Ala, maghimo na sa tag special slot.